Good morning guys. Nandito kami ngayon sa Bakubak, sa may parte ng Basey, Samar. Ayan, ang tawag dito sa lugar na to, sa pinaliliguan namin ay Bakubak. Ayan, Bakubak Beach, kung baga tawagin. So kami ay namamasyal muna, naligo muna sa dagat, nagpalamig dahil medyo boring na dun sa bahay.
Ligo ka na? Ligo tayo doon?
Kaya naisipan namin maligo muna kasama ang mga bata, ayan, mga pamangkin ng aking asawa. So sa ngayon, sana ay panoorin nyo na yung mga vlog kong iba at sa mga sumusumabay sa aking video ay tangkilikin nyo, no? Huwag kayong magsawa. Mag-upload pa rin naman ako ng mga video na ituturo ko sa mga dasal. So sa ngayon, susulitin ko muna yung ating pamamasyal. So sa mga ibang vlog ko, baka umakyat tayo sa bundok. Ayan, maghahanap tayo ng mga mutya, ng mga gamit natin. So sa ngayon, pagtiisan nyo muna, no? Pagtiyagaan nyo muna ang aming expedition dito sa dagat. Okay. Okay. At sa mga bago, paki-subscribe sa channel ko at paki-like na rin ng ating mga videos, no? Sa mga bago pala, may mga videos tayo dyan na pwede makatulong sa inyo. Ayan, hanapin nyo lang sa mga videos ko dito sa YouTube. Punta lang kayo sa video ko, hanapin nyo lang isa-isahin nyo kung ano mga video na hinahanap nyo, baka nandun sa mga naituro ko na. So, ugaliin lang na magtiyaga, no? Maghanap. Hanapin nyo lang ng maayos. So tara, maligo tayo. Ayan. Dito pala sa dagat, meron silang tinatawag na ano to, yan, kuha ng tubig. Sa amin, ang tawag dito ay timba o kaya naman bubon. Sa Tagalog ay bubon, balon, sorry. Balon sa Tagalog. Ayan. Napakalinaw ng tubig mga kaibigan. Kung sa pampaligo lang ang linaw. Ayan, pwedeng pang-inom yan siguro. Napakalinis ng tubig. Maganda to sa mga may mga karamdaman, no? Pasma. Ayan, pwede yan. Liligo kayo, malamig.
Pwede yan. Napakalinaw mga kaibigan. Ayan. So, dako naman tayo dito sa dagat. Ayan, hindi masyadong malinis yung dagat, yung paligid, pero libre lang naman dito maligo, wala namang bayad. Ayan. Hindi rin siya white sand. Medyo maitim yung buhangin, pero ito yung dinadayo ng mga taga Basey tsaka Santa Rita, Samar na paliguan kasi walang bayad. Cottage lang, ang cottage dito 200 pesos bawat isa. Ayan, napakamura. Nga pala mga kaibigan, yung Tacloban nandun sa tawid lang. Yung maraming bahay doon. Ayan. Yun. Tacloban yun. So dito naman yung airport ng San Jose, Tacloban. At pag dyan naman sa may bundok na yan, pag lumiko ka dyan, andyan yung San Juanico Bridge. Makikita nyo. So napakalapit lang. Pag binangka nyo, sigurado kitang-kita nyo. Pag ikot nyo doon sa dulo, San Juanico Bridge na. Ayan. Oh. Ganyan kalapit kami sa Tacloban tsaka San Juanico Bridge. Malapit lang. Ano, masarap? Ano na? Swimming, swimming. Swimming. Napakasarap maligo dito. Kaso nga lang mainit. Kanina umulan. Maganda sana medyo makulimlim. Ayan, kaso ngayon talagang mainit. Sunog ang balat mo. Dito ka lang sa mababaw. <laughs> Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Dito lang, dito. Dito ka lang, huwag ka tumakbo doon. Ayan. Medyo maraming na pupunta sa baybayin ng mga dumi, no? Hindi, wala kasing naglilinis dito. Pero yung mga cottage, may mga naglilinis. Kaso sa sobrang lakas ng alon, ayan, may mga na pupunta sa baybayin ng mga dumi. Pero pag lininis yan, malinis yan, maganda yan. Pag New Year tsaka Pasko, napakadaming tao dito, halos mapuno. Parang Boracay. Mahaba ito hanggang dun sa dulo. Ayan. Tapos hanggang dun sa kabila. Puro buhangin yan.
Yeah, maliligo na si Filius Dei.
Ayan, ligo muna tayo mga kaibigan.
Ligo na siya. Ito kami sa Bakubak Beach. Yan, sa Bakubak. Marami dito naliligo kahit weekdays. Yan. Maganda dito, white sand. Ayan, oh. White sand lang siya. Hindi siya buhangin na pure na buhangin, mga ano siya, shell. Shell siya. Malakas ang alon ngayon kasi tanghali, tapat, hindi tanghali. 11 na, 11 a.m. Kaya medyo malakas ang alon. Ha? Malakas ang alon. Ayan. So, marami yung mga shells dito. Ayan.
Huwag mo masyadong galawin. Ano, post mo, post mo.
Lamang dagat. Lakas ng alon.
Huwag mong patayin. Dito lang, dito lang sa gilid.
Kiel!
Dito lang, dito ka lang. Ayun, ang dami naliligo na sa dulo. <laughs> Tapos meron din dito. Yun oh. Tapos meron pa dun sa kabila. Dami. Nagpakasalbabida sila dun sa kabila. Saya. Ayan. Sa mga malalapit lang sa Samar. Ayan. No. Malalapit pala sa Tacloban. Ayan. Pwede kayong pumasyal dito. Napakaganda. Kayang-kayang sulit na sulit ang inyong budget. Ayan. Ano, napakalawak ng buhangin. Pwede kayong magdala ng tent kung wala kayong masyadong budget. Pero mura lang naman yung cottage. 200 pesos. Maganda na. Ganito yung cottage, oh. 200 pesos yan. Ito, yung kinuha namin, yung walang Tawag dito, silungan, 50 pesos lang yung bigay sa amin. Ayun yung isa, 200 din yan. Yung kabila, yung may bakod, siguro nasa 300 yun. Depende. Ayan, may bangka sa dulo. Ganda. Ayan, Tacloban, ikot-ikot lang dun. Dito yung dulo ng Basey, yan. Yung proper ng Basey Samar, ayan. Tapos may isla dun sa dulo, may barangay din dun, may bayan. Ayan, oh, may mga bahay dun. So, napakalapit lang sa lahat. So, sa mga taga rito sa Samar, malapit sa Tacloban, Leyte, ganun. Pwede kayong maligo, sasamahan ko kayo, no? Tutour ko kayo dito sa paliguan na to. Pwede tayo magkita-kita rito. Kung malapit lang kayo. Para naman eh makaligo rin kayo. Kahit hindi masyadong maganda. Dami nagbabike. And sa mga iba ko pang episode, balak ko sanang pumunta sa dagat. Ayan. Balak ko sanang i-vlog yung manguha kami ng alimango, hipon, mga alimasag, mimingwit. Balak ko sanang ganun. Sana kahit ganun yung mga video natin, halo-halo, eh tangkilikin nyo pa rin, no? So huwag kayong magsawa dahil yung adventure natin hindi naman boring sa mga pupuntahan nating lugar. So mag-e-enjoy din kayo sa inyong panonood. Ganito magsalok, no? Ng tubig. Kukuha ng tubig tapos papaligo nyo.
Yoo! Di ko kay Tito Kiel. Malinaw mong tubig dito. Kitang-kita mo yung ilalim.
Oh, last na, last na.
Nawasa yan, nawasa. Nawasak.
Oh.
Nahikakaon ako. <laughs> Sabi ni Gil, halika na siya kananyok. Halika na. Nahikakaon na ako.
Yun lamang po, maraming salamat. Hanggang sa muli. Filius Dei.